Hindi pa. Guys, nakaluto na tayo ng pananghalian ni Mommy Perly Vlogs. Sinabawang tilapia na may pechay at repolyo, guys. Ang tawag dito ay parang ano ba to? Basta nilagang tilapia ito, guys. Hindi ko na sinamahan ng patatas kasi basta may sabaw to. May luya lang to, sibuyas, pamintang buo. Ayan, isang pirasong tilapia. And ayan, yung may sabaw-sabaw na para tayo makahigop ng sabaw. <laughs> Kumain tayo ng healthy ngayon, guys. Nakakatakot yung panahon, di ba? Mas maganda ay yung may sabaw at gulay ang ating mga kinakain everyday para sa ating kalusugan. Mega love shout out, guys. Salamat, guys. Masarap ito kasi, guys, may luya. Maganda sa katawan natin, guys, ang luya. Kaya ako tuwing ako'y nagluluto, guys, naglalagay ako ng kaperagot na luya para tayo ay ano, maging healthy at mawala yung ating mga lamig-lamig sa katawan. Ayan guys, try it na yung sabaw ni Mommy Perly Vlogs. Jean, mega love shout out, sis. Ayan, play ko yung video mo, sis. Salamat sa support mo kagabi, sis, sa aking live. Mega love shout out. Ayan, sa mga nag-support po sa aking live, ayan, kayo po ay aking ipiniplay. Minsan po hindi na po ako nagpo-post sa aking community. Basta po ako'y nagpo-play at ako ay nag-iiwan ng bakas. Salamat! Guwapa Mayones. Ayan, ako ay nakabidyo sa iyong live dahil kakain si Mommy Perly Vlogs ng tilapia. Ayan, favorite ko guys, yung ulo. Kaya ayan, nasa akin na yung ulo ng tilapia with gulay. And ayan, konti lang yung kanin natin guys kasi nagbabawas na si Mommy Perly Vlogs ng rice. Alam mo naman, ang usap-usapan ngayon ay palagi sa kalusugan. Kaya healthy, healthy lifestyle para tayo ay humaba daw ang buhay. <laughs> Kakain muna si Mommy Perly Vlogs guys. At ako ay nandun sa live ni Guwapa Mayones.
Pinakamahirap, guys, mag-isip lagi ng ulam araw-araw. Kahit may ilulutong ulam, tatanungin pa rin, anong ulam natin? Minsan nauwi na lang sa ano, itlog. Kaysa mag-isip pa na mag-isip, magluto na lang. Wow. Ayan, sa simpleng ko tayo nabusog. And, ayan, pangalawang basong tubig ko nito, guys, kasi iinom ako ng vitamins. Vitamin C ang kailangan natin everyday. Wala na yung mga vitamins C, ang vitamins C kailangan everyday talaga. Hindi tayo pa-vitamins C. Nawawalan tayo ng ang calcium, hindi dapat tayo. Ayan, ang calcium at vitamin C. Wala na akong mga vitamin D. Energy, C, and yung ano, Bago natin yung vitamins. Vitamin C. Kasama na rin dito ang papakita ng vitamins.
Ayan, ayan, guys. Thank you. Guys. And aking and guys, pagkamangga sa sarili, ano, ayan guys, thank you, thank you. Bye bye. Watching pa. Salamat sa inyo lahat. Mwah.